Ang pang-apat at panghuling grupo. Ito ang mga taga Quirino Province.
Quirino Province! Pasok!
Pasok! Yun.
Oh, meron na. Oh.
Wow!
Yeah.
1, 2, 3. Kami taga-Quirino, hangad namin ang kabutihan mo.
Kabutihan mo.
Kami taga-Quirino, sana kami
Kami, sana kami ay manalo.
Putukan na!
Pahabol,
Super Mario, ibigay mo na!
Woo! Galing pa sila ng Quirino Province! Pero nako, huwag kayo mag-alala! Pangkain nyo, 10,000!
Galingan niyo po at good luck! Eto na! Eto na sina Minerva, Jenny, Normie, Violi, Quirino Province, Putukan na!
Minerva, Jenny, Normie, Violi, Quirino Province, putukan na!
Sarado yung leg! Sarado yung leg!
Ate, buwelo ka muna!
Close your leg!
Yun!
Close leg! Go!
Takbo! Takbo! Diretso! Pak! Pak!
Go!
Pak! Buwelo, buwelo!
Bueno!
Pak! Buwelo ka, buwelo! Buwelo! Buwelo ka muna, buwelo, buwelo!
Go!
Pak!
Go!
Ate, buwelo! Hop! Buwelo!
Bueno!
Hop!
Look! Ayan na!
Buwelo nga! Buwelo nga doon!
Go!
Nanggigigil na ako sa'yo, ah! Ay, nako!
Ayan na!
Buwelo!
Sige! Yun! Appear!
Grabe!
Grabe!
Sa gitna po tayo. Ano, Boobsie? Kaya mo pa?
Alam mo, sa mga nangyayari dito, parang gusto ko na lang manood sa TV.
<laughs>
Ate, pag sinabi kong bueno, bueno! Nanggigigil ako sa'yo, ah!
Halika, ayan. Nako, parang alam na natin yung mangyayari. Kitang-kita na natin.
Ay, nako.
Okay, ito ang ating time to beat ay, Ina.
Okay, 24.9 Cabuyao, Laguna. Tingnan natin.
Yan ang oras ng Cabuyao Laguna. Tingnan natin ang oras ng Quirino Province. Ang oras nyo ay...
1 minute.